Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palagi malakas at malayo sa sakit araw-araw. Mapagpalang umaga, tanghali, gabi sa inyo lahat. Sana po paki-support po yung YouTube channel po, ang Hiwaga ng Pangasinan, na paki-follow ang Facebook page ko po, saka paki-subscribe, like and share ang YouTube channel. Tatanawin ko pong napakalaking utang na loob sa inyo lahat. At Diyos na po ang bahalang gagabay po sa inyo lahat. Ang isi-share ko po sa inyo ngayon po ay yung halimbawa po ay bago lipat po kayo sa isang bahay po na nangungupahan kayo, halimbawa po na marami pong ang katabi po ay masukal po, o nakabili po kayo ng bahay ng bago na hindi po na-blessingan po. Dapat po una po sa lahat po ay pag nakabili po kayo ng bahay po ay dapat po pablessingan niyo muna para malayo po yung mga negatibo at maalis po yung mga masasamang espiritu sa loob ng bahay. Sana po yan, pakatandaan niyo po yung aking bilin po. Kung madali lang po yun kahit na kung wala po pa kayong pera na pang kwan kasi may bayad po yung pang kwan po, blessing po. Medyo may malaki-laki po yun pag nagpa-blessing po sa pari. Karamihan po, hindi sa pag-ano po yung pag nagpa-blessing ka po sa pari, hindi po basta-basta mawawala kung mahina-hina po yung magbi-blessing po. Ay dapat po ito, isi-share ko po sa inyo kung ano po yung Pang-blessing po at isi-share ko rin po sa inyo yung para malaman, para naman masilid sa bote ang mga espiritu at mga engkantong namiminsala po. Napakabisa po ito na inyong gagamitin po. Maghanda po kayo ng isang bote, kahit anong bote, plastic man o bote na yung garapon o yung sa may bote na medyo kwan po. Pwede rin na rin po yung bote ng soft drink, yung kwan po, mismo, pwede na rin po yun, basta medyo makapal po. Buksan niyo po yun, tapos usalin po yun ng tatlong beses po yung orasyon sa isip lamang po at makalipas po yung 9 na minuto ay takpan po yung bote o garapa at ibaon sa lupa na malayo sa lugar ng mga tao po. Dapat po ay ibaon niyo po ng medyo malalim na wala pong nakakaalam, na kayo lang po nakakaalam para wala pong maghuhukay na kayo lamang po nakakaalam ng ganitong pamamaraan po para hindi kayo makita at hindi na po pag-interesan, para hindi naman makawala po yung kinarga nyo pong sinilid nyo sa bote ang masamang espiritu o mga engkanto, mga masamang espiritu, mga gumagala po, mga kaluluwa po na namiminsala po sa loob ng bahay, sa loob ng kapaligiran po. Tuturo ko po sa inyo ngayon po yung para malaman maisilid sa bote ang mga espiritu at mga engkanto na namiminsala po. Ang orasyon po ay Uhao sa yura mu, Palia ha ilalapu, Umaro, Umaro ya suhapu. Salin po ng tatlong beses po ito at magpakapalipas po ng 9 na minuto, takpan po ang bote o garapon at ibaon sa lupa na malayo sa lugar ng mga tao. Narito po ang orasyon po.
Ano ba naman ito? Hirap.